Cellphone mo.
Kailan pa po yun? Pwede mag-video? Pwede.
Pwede yan. Sa cellphone mo.
Kailan pa yung bata sa ospital?
Nung ano pa po siya, nung 11.
Next time cellphone mo, dala me.
Nung 11 pa.
January 11 po.
Ano pong naging findings nung una? Tapos hanggang
Sabi po nila, kasi puti po yung sa x-ray niya, nag ano na daw po, nag-collapse na yung isang baga niya, nagka-TB, pneumonia, nagkanana sa baga.
sa 14 anyos? Okay. Tapos yung may nakwento ka kagabi sa akin na parang nalilito na sila. Anong
Opo, kasi sabi nila sa mga gamot na tinuturo sa kanya, may nagbago. Tapos nung kausap ko kahapon yung doktor, wala daw po nagbago sa kanya.
Ganon. Pero galing na siya sa mga kapwa ko manggagamot, mga nagtatawas. So ako pa lang.
Nagtatawas na po siya.
Ano pong lumalabas?
Hindi po alam, si mama po yung nag-ano nun.
Wag, bawal pa yung bata ah. Medyo layo tayo. 18 pababa, bawal.
Yung palog mo niya ka rin.
Sige ma'am, simulan na tayo. Pero alisin ko muna yung duwende sa'yo ha. May duwende ako nakikita sa'yo. Ang ano natin, inihiling ko na gumaling yung bata, no? At magdire-diretso ng kanyang kagalingan. Ngayon ako pong maraming salamat at pinapunta niyo ko dito. Ang totoong gumagambala sa bata, gawa ng tao, no? At saka laman lupa. Kaya alisin na lang po natin yan. Paabo dito. Dito pa. Ganyan lang po, diretso lang yan. Alisin ko muna ma'am yung duwende sa iyo ha. Pero wala akong makitang kulam, palipadangin, at wala rin makitang engkanto sa iyo. Sakit doktor. Ito lang ma'am ha. Pakita ko lang sa iyo. Yan po ha. Napakanipis na. Pero masasaktan ka rito kasi may duwending itim ka. No? Sasakit doktor muna tayo. Isang buwan na pala yung bata, no? Sa ano?
Sa ano po, sa Sabado.
Sabado. Sige. Sakit doktor, pikit. Ito, pupwersahin ko po ito, ha? Oh. Pwede po mag-video. Wala? Wala, hindi umiinit, hindi, walang tumutusok. Pero alam mo, pinipiga ko.
Opo.
Okay, ibig sabihin, ma'am, wala kang sakit doktor. Ito po yung duwending itim. Hindi ko po pipiga niya. Ididikit ko lang. Satur, Arepo, Tenet, Opera, Rotas. Puh!
Dalawang kamay mula sa ulo. Pababa, pababa. Sige, pababa. Paganon, paganon, paganon. Sige. Sige pa, sige pa. Sir, meron ka rin ha. Sige pa, palipadangin sa'yo. Sige pa, sige pa. Sige pa. Baklasin mo to ha. Tatanggalin mo to ha. Nagkakaintindihan.
Opo.
Ha? Tatanggalin mo to. Ha? Layuan mo to ha. Duwending itim. Ha? Nagkakaintindihan. Ha?
Opo.
Lubayan mo to ha. Sige, baklasin mo, baklasin mo. Baklasin mo. Tanggalin mo lahat yan. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Matagal mo na sinusundan to? Ha? Matagal na?
Opo.
Matagal na. Sumagot ka na maayos.
Opo.
Matagal na. O, baklasin mo lahat to. Sige pa. Ito po yung sa babae muna. Hindi muna tayo umano sa bata kasi nakita ko po may duwending itim. Kasi hindi rin po natin magagamot ang bata kung may nakaano sa kanya, no? Kumbaga pinapaliwanag ko lang. Sige pa, lubayan mo to ha. Ha?
Opo.
Lubayan mo na ha. Sige, baklas, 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 baklas.
Opo.
Kunti pa. Kunti pa. Kunti na lang, kunti na lang. Sige. Kunti pa. Paano na lang pong baso? Para mapainom ko to. Baso lang, baso. Pasensya tayo ha? Ha?
Opo.
Pasensyahan tayo.
Opo.
Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo na patayin kong gumagambala sa babaeng ito. San ni Patri, Sakmek. Atal! Ate. Ate. Inumin niyo muna po ito. Ngayon, tingnan niyo ha. Iipitan ko ulit sa duwending itim. Tingnan niyo. Ito po kasi, ipaliwanag ko lang ha. Ito po yung sa doktor. Engkanto, kulam, barang, palipadangin. Yan po dito yan. Ito yung ulitin ko ha, sakit doktor, engkanto, kulam, barang, palipadangin. Mas maganda yung pinapaliwanag ko para maintindihan nyo yung panggagamot ko, no? Tingnan nyo, iipitan ko ulit siya. Halos pwersahin ko. Okay, inumin niyo po. Shout out sa lahat. Nandito ko sa Tarlac City kung saan nanggagamot ang Apo Chalyn. Shout out sa Team Supremo kay Apo Car, Brother Jet, Judel, Brother Gerald. At shout out kay Apo Ken, Apo Marwin. Nasa Brunei po yan, mga veterano manggagamot, at kay Apo Rap. Shout out kay Apo Rosita, kay Mamelo Ligario, tsaka kay Brother Jajan. Magandang umaga. Puh!